Nakakalungkot na pinagpalit na netong si Tutoy si Kobe at ayaw niya na daw talaga suotin yon. Alamin natin ang buong dahilan, pero gaya ng sabi ko ay nakakalungkot at mapapansin natin na problemado siya. So guys, pagising namin ng umaga, tignan nyo naman yung breakfast na pinaghanda sa amin ni attorney. Sobrang solid kapag nagpupunta talaga kami dito sa farm niya sa Bailen. Sobra-sobra yung alaga sa amin. Kaya naman sobrang refreshing at talagang nare-relax ako, lalo na pagod ka sa trabaho, pagod ka sa biyahe, pagod ka sa mga ginagawa mo sa Manila. Pero alam nyo ba guys, ang pinaka the best dito is yung nare-refresh kami spiritually. And that's the most important thing kasi yun yung mga pagkakataon na nare-remind ka sa mga pinapagawa sa'yo ni Lord. Kasi aminin ko, like you, I'm not perfect. Nakakalimot din ako, pero laging available si Lord. Nagpapadala ng mga sitwasyon, ng mga tao, pero nasa sa'yo na yon kung magre-respond ka. Sobrang madalas kasi na lagi tayong nalulunod sa trabaho, na nalulunod tayo sa pag-build ng career natin. Kaya kapag ang usapan ay papunta na kay Lord ay hindi ka na masyadong interested. Kasi feeling mo kapag nagbigay ka ng oras sa Kanya, it will just cause delay sa progress ng ginagawa mo. Pero baliktad yon, maniwala ka sa akin. The more na mag-focus ka na mag-focus ka na mag-focus ka ng mag-focus ka sa trabaho mo, ay mas lalo kang nade-delay. The type of delay that you won't see. Because the fastest way is to wait for God's perfect timing. Anyway guys, available tong farm ni attorney para sa mga camps, para sa mga retreats, anything basta para kay Lord. Message lang kayo sa page niya kung naghahanap kayo ng lugar para sa mga ganong klaseng activities. Maya-maya lang pagdating ng gabi ay meron nang nasolve na problema etong si Tutoy. Sean, ano nangyari sa bata mo?
Coach. Hindi ko alam dito.
Ha?
Hindi na, nagpunta kami doon sa court eh. Kaya nakita ko yung mga court eh.
Oo.
Palit ako.
Palit ako.
<laughs> Ayaw. Ayaw magasgasan.
Bawal pang ganun si Kobe, Coach. Baka lagnatin ulit.
Sa ganito lang, sa ganito.
Eh, lahat naman ang dadayuan natin. Talaga maraming tao.
Hindi.
So, gawin mo doon sa sapatos mo, ipa-frame mo na.
Gamitin to eh.
Pag mo na gamitin, bili tayo frame. Eh, unang Kobe mo yun eh. Di ba, ayaw mo rin madumihan. Ipa-frame na natin.
Hindi, pag maganda ganito, ganito. Yan. Tapos andyan na yung mga bata. Mamaya po papasok.
<laughs>
Pwede na. Pwede na. Sige na po. Punta na kayo.
Si Coach, ang dami daw bata. Sabi niya, natakot siya. Ang daming bata. Baka pa daw sa bata.
Justin! Oh, yan. Wala na. Dumihan na. Napakan na. Kaya iniingatan ko. Ito.
Pare, sabi mo sa kanya, kung ang plano niya hindi madumihan yung Kobe niya, ay pa-frame mo na. <laughs>
Paul, palagyan ng case. Yung sapatos niya.
Di ba? Eh, lahat naman dadayo natin, kahit tabla pa yan, madudumihan talaga yun.
Oo.
Hindi, kasi puti siya eh.
Ito pala yung pang-official. Maya-maya lang ay umalis na rin kami at papunta na kami sa game nito. Abangan nyo tong laban na to dahil sobrang ganda talaga na nangyari. Exciting din ang mga players na naglaro. Siguradong iniidolo nyo rin yung mga yon. Ito na nga at ready na talaga si Uncle Joe makipagsabayan sa mga bata. Alam nyo naman yan, hindi tumatanda. Dito pa lang sa daan ay talagang sinalubong at nag-aabang na ang mga bata. Pero talagang mahusay ang mga marshals natin kaya nakokontrol ang mga tao.
Picture, wag na
Ano, attorney?
Hi!
Game na! You wanna see the crowd?
Bababa na ba tayo?
Baba na tayo. Let's go!
So guys, last 7 days na lang ng promo natin sa Mavs Academy and pwedeng pwede pa kayo humabol, pwede pa kayo mag-enroll and mag-reserve ng slots, and we also accept stay-ins lalo sa mga malalayo and hindi naman kaya bumiyahe. So again guys, magkita tayo sa mga ensayo dahil malay nyo magkasabay pa tayo sa mga ensayo na gagawin natin. So guys, again, habol na kayo. Last 7 days of promo and magkita-kita tayo soon.